Paano nyo ba malalaman kung ano ang splicing nyo sa mga bakal? Katulad ng uh, twenty millimeters at may sixteen millimeters at ten millimeters. Papakita ko sa inyo kung paano ito. Uh, example, ito ang twenty millimeters at ito ang sixteen millimeters at ito ang ten millimeters. Sa ngayon, makukuha nyong splicing dito ay eighty. eighty. Paano ba naging eighty yung splicing ng twenty millimeters? So, ita-times mo lang ito sa four. So, eighty yan. Yan. Ito yung splicing mo. Ito naman, sa sixteen millimeters, pag mag-splicing kayo, times mo rin yan sa four, sixty-four yan, kalalabasan ng splicing mo. So, sa ten millimeters, ganun din. Times more sa four, magiging forty siya yung splicing mo. Lalong-lalo na sa mga nag-asintada. Kailangan ang splicing mo lagi is forty. Yun lang, napakadali lang natin malalaman kung ano ang splicing sa mga bakal na ito. At yung iba pa na malalaking uh, uh, rebars, kailangan mo lang siya ng times four para makuha mo yung splicing niya. Salamat guys, sana may matutunan kayo at uh, makapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman at magagamit natin ito sa trabaho. Ito yung ano, example na na-splicing namin na twenty millimeters. So yung twenty millimeters namin, uh, eighty ang splicing niya. So makikita natin dito guys. Yan. Okay, wait lang ha. Kasi masyado maliit eh. Ayan. eighty centimeter yung splicing namin mula dito sa sa pinag-splice ng twenty millimeters. Yan. So yun yung pinaka-example ko guys.